Nagsimula ang digmaan sa Ukraine bilang blitzkrieg na layunin ng Russia, sakupin agad ang kabisera at pahinain ang pamahalaang Ukrainian. Ngunit alam nating lahat na hindi ito nangyari dahil dumami ang pagkakamali sa lohistika at estratehiya. Ang espesyal na operasyong militar ay nauwi sa digmaan ng pag-ubos ng lakas. Parehong panig ay naglalaan ng maraming tauhan, kagamitan, pera, at pananaliksik para makakuha ng maliit na kalamangan. At ngayon ay nasa Ukraine na ang kalamangang iyon. Ang dahilan, sa pagtatanggol, naglunsad ang Ukraine ng matinding kampanya ng hindi pantay na digmaan laban sa Russia sa iba't ibang larangan, gamit ang mga matitipid na paraan at paglikha ng mga bagong paraan upang maubos ang kakayahan ng Russia na magpatuloy ng opensiba. At ang masamang balita para sa Russia ay sa bawat bagong araw, unti-unting gumagaling ang Ukraine sa pakikidigma kahit dehado sila. Tuklasin natin kung paano binago ng tatlot kalahating taong pananakop ang taktika ng militar ng Ukraine at pandaigdigang geopolitika. At mga pananaw tungkol sa mga paraan ng hindi pantay na pakikidigma. Ngayon, kapag karaniwang pinag-uusapan ng mga teorista ng militar ang hindi pantay na pakikidigma, kadalasan ay tinutukoy nila ang mga rebelde na gumagamit ng mga inimbentong sandata laban sa mga regular na hukbo. Sa digmaan sa Ukraine, nais naming palawakin ang definisyon nito sa halip na lumaban gamit ang gawa-gawang sandata dahil sa kawalang pag-asa, kahit na may kaunti niyan sa nangyayari. Ginagamit din ng Ukraine bilang sandata ang kawalan ng kakayahan ng Russia na umatras sa digmaan, kahit na mabilis na lumiit ang kanilang pag-usad nitong nakaraang dalawang taon. Siyempre, kapag pinag-uusapan natin ang murang pero epektibong paraan ng pagsasagawa ng makabagong digmaan, hindi natin maiiwasang pag-usapan ang malalaking hakbang ng Ukraine sa kakayahan sa drone warfare. Sa unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima ayon sa Royal United Services Institute animnapu hanggang pitumpu porsyento ng pagkawala ng kagamitan ng Russia ay dahil sa mga drone ng Ukraine. Ayon sa ilang pagtataya, iniulat ng The New York Times na maaaring umabot sa walumpu porsyento ang bilang na ito pagsapit ng kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima. Bago ang digmaan, hindi ganito ka-advanced ang drone warfare. Parehong Russia at Ukraine ang nag-ambag sa tagumpay nito. Isa sa pangunahing punto ng paggamit ng murang binagong commercial drone ay ang malaking agwat ng gastos sa pagitan ng pagpapakawala ng banta at pagpigil nito. Sa pagbili, naging isa ang mga drone sa pinakamadalas gamitin sa militar, na nagdulot ng pagbaba ng presyo at pagtaas ng matematikal na kalamangan. Halimbawa, ang first-person view drone na gulugod ng taktikal na puwersa ng drone ng dalawa, dalawang bansa ay nagkakahalaga ng apat na raan limang daan bawat isa. Kahit may dagdag na kagamitan o pampasabog, bihira pa ring lumampas sa apat na digit ang presyo ng pinaka-advanced na modelo. Pero ang murang disposable na sandata ay madalas sumisira ng mga tangke ng Rusya na nagkakahalaga ng isang tuldok limang milyon hanggang apat na milyon, pati mga artillery system na limang milyon.
Kayang gawing inutil ng grupo ng drone ang advanced na radar o nuclear bomber na milyong halaga, pati kargamento nito. Pinatunayan ng Operasyon Spiderweb noong Hunyo isa, dalawang libo at dalawampu't lima ang pagiging praktikal ng mga drone. Gumamit ang Ukraine ng isang daan at labing pitong first-person view drone para atakihin ang lima base ng himpapawid ng Russia sa apat na libo't tatlong daang kilometro. Nasira o napinsala ng operasyon ang apatnapu't isang aircraft, kabilang ang Tupolev siyamnapu't lima at Tupolev dalawampu't dalawa M tatlo strategic bomber. Ang gasto, ekpat. Ang gastos sa Ukraine ay dolyar isang libo, dolyar isang daan at labing pitong libo para sa mga drone at operasyon. Pero mahigit dolyar pito bilyon ang halaga ng mga nasirang sasakyang panghimpapawid ng Russia. Yan ay cost exchange ratio na humigit kumulang isang libo hanggang limampu't walong libo para sa bawat dolyar na ginastos ng Ukraine. limampu't walong libong dolyar ang nawala sa Russia sa mga hindi mapapalitang estratehikong ari-arian. Ito ang mga platapormang gagamitin ng Russia sa paglulunsad ng cruise missiles o bombers sa mga lungsod ng Ukraine. Inabot ng taon bago maitayo at hindi na mapalitan dahil sa mga parusa at limitasyon sa paggawa. Pero ang rebolusyon ng drone ay lampas pa sa pagsira ng mamahaling kagamitan. Binago nito ang psikolohikal na pananaw sa makabagong labanan. Alam ng mga komandante ng tangke ng Rusya na kayang sirain ng apat na raang dolyar na drone na pinapalipad ng binatilyo gamit ang gaming controller, ang kanilang tatlong milyong dolyar na tangke at mga tauhan. Ang mga piloto ng Rusya na lumilipad malapit sa teritoryong kontrolado ng Ukraine ay nahaharap sa mga air defense system at mga kawan ng drone na nagpapababa ng tsansa nilang mabuhay. Sa labanan sa Dobropilya, iniulat na sa bawat sampung sundalong Ruso na sumubok sumulong, isa lang ang nabuhay para sumuko. Nagawa ito dahil sa malaking pagpapalawak ng kakayahan sa pagdevelop at produksyon ng Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa humigit kumulang limang libo drone ang nagawa ng Ukraine. Sa dalawang libo at dalawampu't lima inaasahan ang produksyon na higit apatnapu't limang milyong unit kada taon at planong umabot sa sampung milyon kung sapat ang pondo at pyesa. Ito ay tatlong libo at pitong daan at limampung beses na pagtaas sa kapasidad sa loob ng tatlong taon, isang bagay na imposibleng mangyari sa tradisyonal na sistemang pagbili ng depensa sa kanluran, kung saan inaabot ng mga dekada bago mailunsad ang mga programa. Ang lihim ng mabilis na paglago ay ang radikal na desentralisadong produksyon ng Ukraine. Maraming kumpanyang teknolohikal sa Ukraine ang gumagawa ng mga walang pilotong sistema, Suportado ng malawak na network ng supplier mula korporasyon hanggang garahe. Kapag may grupong nakadiskubre ng pagpapabuti, tulad ng mas mahusay na pampasabog, mas episyenteng paggabay, o panlaban sa jamming, ang impormasyong iyon ay kumakalat sa buong network sa loob lamang ng ilang araw sa pamamagitan ng mga plataporma tulad ng Brave One Information Coordination System. Kasabay nito, ginagamit ng Ukraine ang mga drone para sa mas episyenteng swarm strategy na mahirap sagkaan ng modernong pamamaraan. Pang-aabuso ng mga swarm. Ang kahinaan ng tradisyonal na depensa sa himpapawid ay ang pagpapalipad ng interceptor missile mula malayo papunta sa target tulad ng bomber, fighter jet, or ballistic missile sa huling bahagi ng paglalakbay nito. Ngunit ipinapalagay nito na ang target ay isang solong bagay na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar na maaaring mapatigil gamit ang isang tumpak na tama. Ang mga drone swarm ay binubuo ng murang, palit-palitang makina na tuloy-tuloy ang pagdating. Sa ganong kaso, ang paggamit ng interceptor ay parang pagsasayang lang nito. Mas madali silang tamaan ng machine gun at iba pang armas dahil mabagal at mababa ang lipad ng mga kawan ng drone. Dito papasok ang kalamangan sa dami dahil ang ilan sa una ay maaaring mapatumba ng electronic warfare o anti-aircraft fire. Ang mahalaga ay kahit isa sa ikaapat, ikalima o ikasampu drone na apat na raang dolyar ang makarating sa target, lalo na kung apat na milyon ang halaga ng tangke. Sa kabilang banda, ang Russia ay gumagana sa likod ng isang sentralisado at burokratikong military-industrial complex. Habang inaamin ng Russian state media na kailangan ng militar ng isang daan at dalawampung libong karagdagang inhinyero para makasabay. Ang distributed na modelo ng Ukraine ay ginagawang bawat pagawaan ay isang potensyal na sentro ng inobasyon. Mas mabilis mag-evolve ang mga drone ng Ukraine kaysa sa kayang makasabay ng mga kontrahakbang ng Russia. Nagde-develop sila ng mga fiber optic guided na drone na hindi basta-basta naaapektuhan ng jamming, ilang linggo lang matapos itong ipakita ng mga Ruso sa labanan. Ang mga sistemang tinutulungan ng artificial intelligence ay nagbibigay daan sa kakayahang mag-swarm na kayang lamangan ang mga depensibong sistema, at dahil ang pagdevelop ay natatapos sa loob lang ng ilang linggo, bawat bagong bersyon ay mas mahusay kaysa sa nauna. Kapareho rin halos ang dimensyon ng digmaang pandagat gamit ang drone. Ang Sea Baby drone ng Ukraine ay nagkakahalaga ng dalawampung libo tatlumpung libo depende sa configuration. Pinwersa ng mga programmer ang buong Black Sea Fleet ng Russia na lumikas mula sa base nito sa Sevastopol. Ang mga warship na nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar ay kailangang magtago sa malalayong daungan at nawawalan ng kakayahang lumaban dahil sa mga banta na mas mura pa kaysa sa isang luxury na kotse. Para mailagay sa tamang perspektibo, Halos walang navy ang Ukraine noong nagsimula ang digmaan. Nabawi nito ang kontrol sa Black Sea shipping lanes at naibalik ang export ng butil sa dati bago ang digmaan. Ganyan ang asymmetric warfare sa pinakamahusay nitong anyo. At bagamat karaniwang mababa ang lipad ng mga drone na dapat sana'y hindi magiging epektibo laban sa napakaraming air force ng Russia, nagawa ring punan ng Ukraine ang kahinaan nila sa aspetong iyon. Dahil sa donasyon ng mga kaalyado sa kanluran, nakatanggap ang Ukraine ng Patriot Defensive Systems at iba pang baterya na siyang pumigil sa Russia na gamitin ang kanilang mga eroplano ng sapat na katagalan hanggang sa makapagtayo pa ng mas maraming patong-patong na depensa. Ang naging resulta ay ang Russia, na may humigit kumulang isang libo at apat na raang combat aircraft noong nagsimula ang digmaan, ay hindi nagawang magamit ang kanilang mga eroplano sa anumang makabuluhang paraan. Maraming eroplano ngayon ay nagpapalipad ng mid-range glide bomb para makaiwas sa panganib na nagpapahina sa kakayahan ng Russia sa harapan. Dahil dito, napilitang umasa ang Russia sa long-range na sandata. Pero muling napatunayan ang halaga ng layered defense at electronic jamming. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, Center for Strategic and International Studies, naitala ng air defense ng Ukraine ang higit walumpu't limang porsyento average intercept rate laban sa missile at drone ng Russia. Mula Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat, matagumpay na naipagtanggol ng Ukraine laban sa labing isang libo at limang daang missile ng Russia. Hindi lang ipinagtanggol ng Ukraine ang sarili nitong himpapawid, kundi pinahina rin nito ang kakayahan ng Russia sa air defense. Nakumpirma ng Oryx gamit ang larawan ang pagkasira ng hindi bababa sa labing pitong S four hundred launcher, tatlong radar at tatlong traktora mula simula ng digmaan. Ang bawat S four hundred system ay nagkakahalaga ng dolyar limang daang milyon at matagal bago mapalitan. Sinira ito ng Ukraine gamit ang mga drone at misil na mas mura ng malayo kumpara sa halaga ng mga iyon. Lalong nagiging desperado at pabago-bago ang tugon ng Rusya sa krisis na ito. Ipinakita ng satellite imagery na ang mga Russian Tupolev siyamnapu't lima strategic bombers sa iba't ibang base ay tinakpan ng mga lumang gulong, isang pansamantalang depensa laban sa mga pag-atake ng drone. Nang hindi ito sapat, pininturahan ng Rusya ang kanilang mga eroplano para maitago ang mga ito. Sa madaling salita, inaamin nilang hindi man lang sila makapaglaan ng totoong mga gulong para protektahan ang mga strategic bombers na nagkakahalaga ng dalawang daan at limampung milyon. Mula depensibo hanggang sa kahinaan ang naging taktika ng Rusya sa isang taon.
Patunay ng bisa ng estratehiya ng Ukraine. Ang information warfare ay nagdadagdag ng panibagong antas ng asymmetry. Ang Russia ay nagpapatakbo ng isang napakalaking state-controlled na media apparatus, kabilang ang Russia Today Sputnik at mga lokal na television na umaabot sa mahigit isang daang milyong tao. Ang Ukraine ay pangunahing gumagamit ng social media transparency at ng kredibilidad na nagmumula sa pagiging biktima ng hindi makatarungang pananakop. Malinaw na nananalo ang Ukraine. Ilang araw matapos ang pananakop, namayani sa pandaigdigang media ang social media ng pamahalaan, mga video ni Pangulong Zelensky, at nilalaman ng mga mamamayang Ukranyano ang viral na larawan ng mga magsasakang Ukranyano na hinihila ang mga tangke ng Ruso gamit ang traktora ay naging simbolo ng hindi pantay na paglaban. Hindi ito propesyonal na propaganda campaign. Ipinapakita nito ang buhay ng mga Ukranyano sa frontlines at katalinuhan ng bansa sa pagtatanggol laban sa mas malaking kalaban. Kinagiliwan ito sa social media. Sa bawat tagumpay sa depensa, mas nagkaisa ang kanluran sa pagsuporta sa Ukraine. Nang magtagumpay ang Ukraine, gaya ng paglusob sa Kursk noong Agosto dalawang libo't dalawampu't apat na pagtanto ng NATO na kaya nilang magbigay ng mas malalaking armas dahil tiwala silang magagamit ito ng Ukraine ng mahusay. Tumugon ang Russia sa pamamagitan ng cyber attacks sa Ukraine na umabot sa mahigit sampung libo sa unang dalawang taon ng digmaan. Napatunayang matatag ang mga sistema at infrastruktura ng pamahalaan ng Ukraine na idokumento ng Cyber Peace Institute ang hindi bababa sa dalawang libo at pitong daang mahahalagang cyber attack laban sa mga sibilyang ahensya ng Russia na isinagawa ng mga hacker mula sa Ukraine at mga kaalyado nito, habang ang mga pag-atake ng Russia ay umabot sa humigit kumulang limang daan at pitumpu't lima. Ang Russia ay may kasanayan at yaman, habang ang Ukraine ay may motibasyon, suporta ng kanluran, at moral na bentahe. Ang estratehiya ng Ukraine sa information warfare ay gumagamit ng asymmetry sa isa pang mahalagang paraan, sa pamamagitan ng pagbubunyag ng mga kabiguan ng Russia upang palakihin ang psikolohikal at geopolitical na epekto ng mga pagkatalong ito. Kapag iniulat ng opisyal ng Ukraine ang matagumpay na pag-atake sa mga imbakan ng bala, oil refinery o base ng himpapawid ng Russia, ipinapakita nila sa mamamayan at sundalo ng Russia na di kayang protektahan ng gobyerno ang mahahalagang ari-arian kahit sa loob ng kanilang teritoryo. Bawat matagumpay na long-range strike ay hindi lang direktang tama sa infrastruktura ng Russia, kundi pati na rin sa larangan ng information warfare. Kung pag-uusapan ang mga long-range strike, ipinapakita ng kampanya ng Ukraine laban sa mga target na malalim sa loob ng Russia kung gaano na nila napaunlad ang kanilang mga pagsisikap at kakayahan. Mula dalawang libo at dalawampu't dalawa, Hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima inin-, inilunsad ng Ukraine ang mga pag-atake sa mahigit tatlong daang pangunahing target sa loob ng Russia, tulad ng imbakakan ng bala, oil refinery, planta ng kemikal, at mga estratehikong base. Pinalawak ang operasyon mula sa mga pag-atake sa hangganan hanggang ilang daang milya palayo. Sa kabila ng lahat, patuloy pa ring pinapaunlad ng Ukraine ang long-range drone, kahit hindi ito sapat sa gawain. Napatunayan na ng Ukraine na kaya nitong magsagawa ng mga tumpak na pag-atake kahit libo-libong milya ang layo mula sa kanilang mga hangganan. Isa sa mga kapansin-pansing tagumpay ng Ukraine dito ay ang tuloy-tuloy na pagsira sa kakayahan ng Russia na kumita ng pera, partikular sa pamamagitan ng pagbebenta ng langis. Ayon sa ilang ulat, sinira o napinsala ng mga drone ng Ukraine ang mga pasilidad na kumakatawan sa humigit kumulang labing pito porsyento ng kapasidad ng Russia sa pagpino ng langis. Tinukoy ng Reuters na bumaba ng labing pitong porsyento ang kita ng Russia mula langis at gas. Marso dalawang libo't dalawampu't apat Marso dalawang libo't dalawampu't lima dahil sa mga pag-atake sa refinery at patuloy pang bumababa ito dahil sa parusa ng kanluran. Kaya malinaw na alam ng Ukraine kung ano ang mga tinatarget nito at sinusubukan nitong makuha ang bawat posibleng kalamangan. Bukod sa pagpapahina sa ekonomiya ng Russia, tinatangkang pigilan ng Ukraine na armasan ang mga puwersang sumasalakay sa Donbas at kalapit na rehiyon. Pangunahing ginagawa ito sa pamamagitan ng paulit-ulit na pag-atake sa mga pasilidad ng militar, mga channel ng lohistika, at mga linya ng supply. Halimbawa nito ang pag-atake noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat sa Toropets, kung saan nasira ang imbakan ng tatlong libo at libong toneladang bala kabilang ang galing Hilagang Korea. Tanaw mula kalawakan ang pagsabog. Malinaw ang mensahe ng Ukraine. Walang proteksyon ang distansya. At mahina ang militar ng Russia kahit saan. Ang mga asymmetric na kakayahan ay nagdudulot ng gastos na unti-unting pumipigil sa mga opsyon ng Russia sa opensiba at depensa. Ang budget militar ng Russia sa dalawang libo at dalawampu't lima ay dolyar isang daan at apatnapu't dalawang bilyon. Katumbas ng halos isang katlo ng gastusin ng gobyerno at pitumpu't dalawang porsyento ng gross domestic product. Ito na ang pinakamataas na porsyento ng paggastos sa militar mula pa noong panahon ng Soviet. Mas mataas ang gastos ng Russia sa militar kaysa sa edukasyon, kalusugan, at programang panlipunan na pinagsama. May mga top secret na dagdag sa budget na posibleng nagtutulak sa paggastos ng militar na umabot sa mahigit apatnapung porsyento ng kabuang budget ng gobyerno. Ipinapakita nito ang lalim ng problema ng Russia.
Kahit malaki ang gastos, hindi pa rin sila nagtatagumpay sa labanan. Balikan natin ang visual na kumpirmasyon ng O R E X na nagpapahiwatig nito. Nawalan ang Russia ng mahigit labing tatlong libo armored vehicles, kabilang ang halos apat na libo, isang daan at limampung tangke mula simula ng pananakop hanggang Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima. Binalaan ni Andriy Tarasenko, military analyst, na posibleng maubos ang reserbang nare-repair na kagamitan ng Russia sa twelve hours eight on buwan, maliban na lang kung tataas ang produksyon sa pitong daan hanggang isang libo na armored vehicles kada taon. Gayunpaman, nakakagawa lang ang Russia ng dalawang daan at limampung T siyamnapu M tanks at apat na raan at animnapung B M P tatlo infantry vehicles kada taon. Hindi talaga pumapabor sa Russia ang matematika. Para malabanan ito, napipilitan din ang Russia na maglabas ng mas luma at mas luma pang kagamitan mula sa imbakan. Matapos gamitin ang T pitungput dalawa, T walumpu at T siyamnapu, gumamit ang Russia ng T animnapu't dalawa noong Mayo dalawang libo at dalawampu't dalawa. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo, nag-deploy ang Russia ng mga T limampu't limang tank na unang ginamit noong isang libo siyam na raan at limampu't S na. Umaabot sa labas ng gastos sa kagamitan ang hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya. Dahil distributed ang paggawa ng drone sa Ukraine, mababa pa rin ang gastos kada unit kahit tumataas ang produksyon. Nahaharap ang Russia sa tumataas na gastos dahil nauubos ang Soviet stockpiles at napipilitang umasa sa mamahal na lokal na produksyon. Pinalala ng mga parusang naglilimita sa akses nila sa advanced na bahagi. Bumaba ng tatlumpu't limang porsyento ang kita ng Russia sa langis at gas, na dati tatlumpu hanggang limampung porsyento ng kita ng gobyerno kumpara noong nakaraang taon. Noong kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, bumaba ng dolyar isang daan at dalawamput apat kada bariles o halos labinlimang porsyento ang presyo ng langis ng Russia dahil sa parusa ng European Union. Samantala, napipilitan ang Russia na bumawi sa pamamagitan ng paghihigpit sa sarili nitong mamamayan. Sa Enero dalawang libo at dalawampu't anim itataas ng Russia ang value-added tax mula dalawampu porsyento sa dalawampu't dalawa porsyento at ilalaan ang dagdag na kita sa depensa. Ang sahod ng tao ay lalo pang nagpapabigat sa presyur sa ekonomiya. Ayon sa ulat, lampas isa milyong casualty na ang naranasan ng Russia mula simula ng pananakop. Tumataas ang araw-araw na casualty ng Russia mula limang daan at anim na po noong simula ng digmaan hanggang mahigit isang libo't tatlong daan sa dalawang libo't dalawamput lima. Kailangang bayaran ang bawat casualty para sa pamilya, gamutan, or pagsasanay ng papalit. Idagdag pa rito ang katotohanang pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't lima, Ang militar ng Russia ay kumakatawan sa tatlong porsyento ng lakas paggawa ng bansa na apatnapung porsyento na pagtaas mula noong dalawang libo at dalawampu. Ito ay mga kalalakihang nasa edad ng paggawa, sistematikong inaalis mula sa produktibong gawaing pang-ekonomiya. Idagdag pa ang pag-alis ng humigit kumulang isa milyong Ruso na tumakas palabas ng bansa noong dalawang libo at dalawampu't dalawa lamang. Nauubos na ang mga taong pwedeng magtrabaho o sumali sa hukbo sa Rusya. At kahit ang military-industrial complex na yan ay hindi naman talaga nagbubunga ng resulta. Bukod sa katamtamang pag-usad sa harapan, halos nawala na ang mga military export ng Russia pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat. Nakita ng mga potensyal na customer kung paano winasak ng Ukranyano ang gamit ng Rusya, kaya nagpasya silang bumili sa iba dahil sa tigil produksyon militar. Napipilitang tumanggap ng mababang bayad na kontrata ang mga kontratista o mapansin ng pamahalaang Ruso at ipasara. Inamin ng Rusya na ang pagbaba ng kita at demograpikong hamon ay nagpapahirap sa militar. Kaya inanunsyo ni Putin ang pagbabawas ng budget ng militar sa dalawang libo at dalawampu't anim. Ang pagbawas ng gastos sa militar habang lumalakas ang Ukraine ay maaaring magdulot ng pagkatalo sa labanan. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, nasa dolyar anim bilyon ang gastusin ng militar ng Ukraine. Ngunit aabot ito sa mahigit dolyar pitumpu bilyon pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't lima. Iminungkahi ni Zelensky na ang procurement ng militar lamang ay nagkakahalaga ng dalawampu't limang bilyon na nagpapakita kung gaano kahalaga ang bahaging iyon ng taktika. Habang pinalalaki ng Ukraine ang budget at gumagamit ng asymmetric tactics para mas epektibo sa maikling panahon, napilitan ang Russia na bawasan ang budget militar dahil sa malalaking institusyonal na hadlang. Maaaring magsama-sama ang epekto ng asymmetric na digmaan sa paglipas ng panahon. Ang distributed na production at mabilis na innovation cycles sa Ukraine ay patuloy na nagpapalakas sa kakayahan ng mga Ukrainiano. Ang sentralisadong sistema ng Rusya na puno ng korupsyon at parusa ay nagdudulot ng pagkaantala sa pag-aangkop. Karaniwan, hindi epektibo ang asymmetric warfare dahil nauubusan ng pondo, gamit o suporta ang mga gerilya. Hindi ito problema para sa Ukraine dahil patuloy silang tumatanggap ng donasyon mula sa NATO. Hindi lang Soviet era o ni-refurbish na kagamitan, kundi pati mga disenyong ginawa laban sa kakayahan ng Rusya. Nahaharap si Vladimir Putin sa imposibleng dilema dahil itinaya niya ang kanyang lehitimasyon sa tagumpay sa Ukraine. Maaaring magdulot ng krisis pampulitika ang pag-amin ng pagkatalo, pero ang pagpapatuloy ng digmaan ay gumagamit lang ng yaman na wala naman ang Rusya. Dahil dito, unti-unting umaabot sa sukdulang pagbagsak ang ekonomiya ng Rusya. Malapit ng sapat ang pondo para sa digmaan, pero hindi na nito kayang bumalik sa dati o pasiglahin ang paglago sa kapayapaan. Sa madaling salita, Nanganganib ang Russia dahil sa mga makinarya ng digmaan na kumakain ng pera pero walang kapalit. Kapag nagsawa na ang mga taga-Rusya, posibleng masaksihan natin ang rebolusyong kasing tindi ng mga nagpabagsak sa naunang rehimen dito sa mga nakaraang siglo. Ang tanging opsyon ng Russia ay tanggapin ang pagkatalo bago lumala pa ang sitwasyon. Dahil sa malaking pamumuhunan ni Putin, patuloy na magbabayad ang Russia ng mataas na halaga hanggang bumagsak ang makina ng digmaan. Kapag nangyari ito, aaralin ng mundo ang rebolusyon ng asymmetric warfare ng Ukraine bilang sandaling pinatunayan ang halaga ng distributed innovation at cost effectiveness laban sa tradisyonal na lakas militar na nagbago sa anyo ng digmaan. Salamat sa panonood. Para malaman kung paano binabago ng Ukraine ang modernong digmaan, panoorin ang aming pagsusuri sa pagtaas ng kanilang budget militar gamit ang mga donasyon. At para manatiling updated sa progreso ng digmaan at iba pang mahahalagang kaganapan sa pandaigdigang geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na mga video.